Okay, sige. Meron po tayong katanungan na mula pa rin sa isang senior citizen. Sabi niya na sa BPI daw siya noon, na doon niya kinukuha yung pensyon. Ika-cancel na ba raw niya yung BPI account niya? Kasi mag-upgrade ba siya sa DBP?
Kasi alam ko po, ang BPI under na rin po ng PESONet. Ang DBP ang kausap po ng SSS. Tapos ang DBP, through PESONet accredited bank po sila. Participating sila po ang
Okay, so makikita ba po niyan?
nagko-coordinate that. Opo.
Kunwari, kukunin ng pensyon. No, let's say itong sa example na ito, BPI Bangko, and then kasama sa PESONet. So, same pa rin ba pag-withdraw niya through BPI pa rin?
Opo, same pa rin po kasi member bank din naman po ng PESONet ang BPI.
So, walang problem.
Opo.
Okay yun. Siguro nililinaw lang ng mga nakinig, ano, nakikinig ngayon. So, pareho pa rin po, no? I'm sure the major banks kasama po yan sa PESONet.
Opo, ang ano lang po, hindi pa po gano'n nagko-comply kasi yung mga rural banks natin sa ibang regions or provinces.
Ah, okay.
Pero eventually, sila na po nakikipag-usap, bank to bank po.
Okay po. Sige, no? So, maximizing time. Ito namang isa. Si Riza Villaruel Coles or Coles. Ito ngayon, ang birthday niya, May 12, 1967. May 12, 1967, Riza V. Villaruel yan, ano? Tapos Coles or C-O-L-E or Coles. Magkano rin iuhulog niya kung babayaran ng loan? 17,400 at babayaran niya sa company niya. Paano ba raw gagawin? Humingi po siya ng payo.
Pwede po siyang magpa-deduction sa kanyang company, no? Ang kanya pong monthly amortization dapat 1,245.91. So kung meron po siyang mas malaking budget, I think delinquent na po ito, no? Maaari po niyang i-upgrade po yung payment niya under the employer para po mas makagaan po sa kanya. Kasi yun nga po, malaki na po yung balance niya, no? Lumulobo na rin po. So as much as possible, kailangan mag-double time po siya sa pagbabayad. Opo.
Okay, dito naman tayo kay Benjamin or Benjamin Laride Estrella. Benjamin Laride Estrella, April 12, 1950. Kailan ba raw siya pwede magpensyon? Eh, matagal na to, 1950, dapat nakapag-umpisa na.
Opo.
Ano po status ni Benjamin?
Sa record Opo. Sa records po kasi namin, Sir Lem, hindi po siya makakapag-pensyon kasi 115 months lang po ang naihulog sa SSS.
Oo nga.
So, 1950, ako, kulang pa po ito ng 5 hulog.
Kulang, oo. Sayang, ano? Pwede.
Opo.
Kumbaga, pwede pa habulin, pero sayang yung 10 years, 1950.
So, kung 1960 nga siya pinanganak sa 2020, eh, pwede na nga siya eh. So, sayang 10 taon na yun na hindi niya siya nakapaghulog.
Opo.
So, maghuhulog, pwede pa po 5 years, 5 na hulog na lang po, no?
5. Hindi po, 5 buwan po. 5 buwan na lang.
Ah, 5 buwan na lang pala. 5 buwan na lang. So, madaling tiyagain na yan.
150 months po eh. Opo. Kaya lang sabi po natin, kung maghuhulog siya ng 5 buwan, meron pa po tayong lalakaran na tatlong, ano, I mean, tatlong,
Oo. Na buwan.
hindi po, paano ko ba sasabihin? 6 na buwan po yun. So, 2 quarter po.
Ah.
Kasi, yun po yung applicability po ng kanyang contingency, kung kailan siya maka 120 months. Hindi po tayo magbabatay kung kailan siya nag-birthday kasi hindi nga po siya qualified for the contribution.
Okay. Okay. So, yun, maliwanag yun.
Opo.
Kailangan matapos yung kulang, ano? And then, dun palang bibilang, 6 months po ba ang bibilangin?
Opo. Yes po, opo.
Ayun.
Pero chinek na rin po natin, most likely nasa minimum lang po yung pension na matatanggap niya.
Mhm.
So around 2,200 plus lang po. Opo.
Okay, sige po, no? So, mukhang hanggang 2 na lang tayo, no? Talagang marami ang mga nagtatanong. Okay, sige. Itong isa, si Tarsi Dalisay Pingol or Pingol. Tinatanong niya kung makakapagbayad siya ng contribution sa bayad center pero hindi raw tumatanggap ng bayad sa salary loan. Saan daw pwede magbayad? Mula March pa, hindi pa sila nakapagbayad.
Opo, so ganito po, no, kung sa salary loan po kasi, mainam po na sa tellering facility po natin sa ating po mga SSS branches. Kaya lang sabi natin, Sir Lem, napapatupad po tayo ng number coding. Hindi po kayo basta-basta kaagad magpupunta sa branch.
Ayun. Di pwede ba sa pupunta? Mm.
Depende po sa ending po ng inyong SS number. Kung 1, 2, Monday po yan, 3, 4, Tuesday, 5, 6, Wednesday, 7, 8, yan po ay Thursday, at 9, 0, yan po ay tuwing Biyernes. Ngayon, sabi po natin, yun pong bayad po, no, maaari din po yan tanggapin sa ating pong mga business center, sa mga malls. At kagandahan, Sir Lem, o, ito po, may bago po tayong anunsyo, yung ating pong contributions mula February.
Mm-hmm.
Opo, iyan po, to October, pwede po nilang bayaran hanggang November 30 or the next working day po. In-extend na po ulit natin yan. Opo.
Okay, and then, ako, mukhang panghuli na ito, no? Bagong contact details ng SSS.
Opo, yung contact details po ng SSS, maaari po kayong tumawag 1455 o kaya po 81455. Opo. Ngayon po, pwede din po kayo magpadala ng mga messages po through our Philippine Social Security System, yung ating pong Facebook. So, yun lang po, paalala lang din talaga sa ating pong mga miyembro. Marami pong nag-o-offer talaga na i-online registration kayo, pero ano po kayo, mag-ingat po kayo ha. Kasi yan pong mga scammers na yan, mga features na yan po. Pag nalaman po ang inyong mga password, posibilidad po na sila po ang mag-file ng loan at mga benefit applications nyo. So ingat-ingat po tayo. Paturo na lang po tayo sa ating pong mga anak o mga kamag-anak po na mapapagkatiwalaan. Maraming salamat po, Sir Lem.
Yes, salamat po, Ms. Cecil Mercado. Salamat po sa inyo sa SSS. Hanggang sa susunod, thank you so much.
Maraming salamat.
Okay, God bless po sa inyo at naway mas marami pa, no, na matulungan tayo mga kababayan. At kailangan natin na pansamantalang magpaalam, ano, sayang, dami talaga mga katanungan at habol na lang po yung next batch naman by next week. So tuloy-tuloy lang po nasa pagtutok at pwede rin kayo tumawag doon sa contact details ng SSS. Meron din sila sa Facebook. So hanapin doon yung Facebook page po nila at madali naman sa website din. Marami po mga detalye. Okay, medyo tiyaga na lang po sa contact details dahil marami rin dinadagsa sila ng inquiries. Okay po, kailangan natin na pansamantalang paalam. Salamat sa tumulong sa atin sa Bucari Transmitter Site. Salamat kay Brenda. Salamat kay Nathaniel at sa RTV natin kay Eileen at sa mga broadcast technicians natin. Ako po si Lemuel Rainier, Kaagapay, AHENSYA de KONSENSYA sa FEBC Radio TV.
AHENSYA de KONSENSYA, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Pangako sa pag-iingat buhay.
Iniibig ko ang aking pamilya.
Sila ang rason ng aking paghahanap buhay.
Kaya hindi ako magiging pabaya.
At sa aking pagbabalik trabaho,
Iingatan ko ang aking sarili.